Siyempre, routine natin, mag-ayos ng kama. Comforter muna. Good morning, good morning.
Good morning po, kape muna po, kape.
Ang tamis. Saka ang juicy. Ano pa? Kaya na ng brother baby. Kasi na. Ang bango! Wala pa effort, effort. Ikaw ba? Nalulunod ako sa juice. Premium! Sabi ko, busog na ako eh. Kasi ito ay apat. Dalawa akin. Isa si Ziggy. Oh. Best! Kasi pakakainin ko pa itong ano, eh, busog na ako. Ang next target natin, Popo juice. Sabi ko na eh. Huli pa. Asin pa to, nakakaawa. Naku mga kapuso, pumunta na kayo dito sa lalo na dito sa Pinas. Nakakapaghanda ko dito lechon cake. Ito nga ho yung sinasabi eh, asawa ko, yung tinatawag na busog, busog na busog.
Hello po. Ay, maraming salamat po sa nag-like at nag-subscribe po. Maraming salamat po. Good morning po. Kapeng Barako po tayo. Kapeng Barako po. Thank you po. Good morning po. Hola, Sir David Contreras. Tsaka po si @KPA123. Maraming salamat po sa pag-subscribe. Ah, okay. <laughs> Bata pa pala. Mas matanda pa pala ako. <laughs> Good morning. Estudyante pa. Thank you, thank you. Okay. Ayos muna tayo. Oo. <laughs> Malaking bagay nga. Tumataas na yung subscriber. Maraming salamat sa mga subscribers na 80. Solid. Ito yung aming almusal. Pakita ko sa inyo. Okay. Itlog, tsaka daing na bangus. Tapos sa Batangas, lagi may mga sinaing na isda. Tsaka kape. Yan. Meron na po tong ano, date syrup. Yan. Alright.
Kakain na.
Kakain na po. Tsaka yung papaya. Siyempre, di mawawala ang papaya. Kaya papaya. Ay. Taga saan ka? At KPA123. Kami taga San Juan. Taga San Juan, Batangas.
Ala!
Pero humihina na ang katawan mo, mag-Bear Brand.
Plus na, doble tibay katawan at resistensya.
Ate, good morning po kayo.
Morning!
<laughs>
Bago dumating, tapos na.
Ah, sa Kidapawan. Mindanao. Sa Mindanao yan, no? Sa Kidapawan City. Malapit ba yan sa Surigao?
Layo.
Kidapawan? Parang Mindanao na yun, di ba? Oh, galing ako doon. Sige po. Sa Surigao, sa mining. Nag-ano kasi ako, nag-domestic. Nag-inter-island ako sa mining vessel sa Surigao. Nag-apprentice ako ng deck cadet. Ah, malayo. Okay. Baba muna. Ah, taga Batangas ako. Taga Batangas. Sa South. Taga South ako, South Luzon. Malayo nga. Right.
Kaya unang balita live si Pamalete.
Maulan ba dyan sa Mindanao?
Yeah, good morning.
Kain ng kain ng aking mga... Ako po yung nagla-live, mami. Ah, okay. Ah, nagpunta sa Manila.
Ng mga sasakyan. Ang ilang residente, kilala sa area na ito dahil kanila dinadala ang kanilang mga basura Karamihan daw na naglalagay dito, mga residente nasunugan, malapit lang dito.
Doon nagbakasyon. Ah, okay. Try niya sa Batangas. Sa Batangas, maraming ano, beach.
Ayon sa ilang residente na kausap natin, kinukuha naman daw ito ng truck ng basura.
Ah, liver. Ayan, kapatid ko.
9 to 10 a.m. at frequent naman daw, 3 times a day. Papakinggan natin yung pahayag ng ilan sa mga residente natin nakausap.
Nako, mag-ano na ako.
Wala po kasing dumadakot.
Lobat na.
Ngayon, pagdating ng mga alas 8, alas 9, kinukuha po siya ng taga Maynila, dinadakot po.
Okay, i-end na natin tong live natin. Maraming salamat sa nag-subscribe tsaka nag-like sa channel natin.
Marami na po gawa ng mga manong basura.
Naghahanap ng trabaho. Oo nga, marami nga doon sa Manila.
Puno-puno na niyan, three times a day.
So iyan, on one hand, mas madaling daan daw dito ng truck ng basura.
Marami doon.
Pero yun nga, yung accessibility din ng mga sasakyan. Ang traffic situation dito sa ating side, ito yung papunta ng Roxas Boulevard, kaya may build up na rin. Itong sa ating lane naman, ito yung papunta ng Navotas. So patuloy ang ating efforts din para to reach out dito sa Manila LGU, pati sa barangay na nakasakop. Kaugnay ng arrangement dito. Igan?
Kailan pa nagsimula itong pagtatambak ng basura na yan sa Mel Lopez Boulevard?
Well, dito specifically sa kinatatayuan natin, no, tinanong ko rin yung mga residente kailan nag-start. Pero parang ito na, nakasanayan na lang daw nila ito. And around later naman daw, eh, madadaanan na rin naman daw ito dahil napipick up nga ng basura. Pero pag ganitong early morning, usually ganito talaga yung situation, talagang pumupunta rito yung mga residente dito ng tambak basura.
At nakahanap ng asawa.
Pero yung contractor niya, nung December lang na, di ba napalitan yung dating naghahakot ng basura sa Maynila.
<laughs>
So, nailapit na ba sa LGU yan kay Mayor Isko?
Ala, nakahanap ng asawa. Doon na pala nagkapamilya sa Manila.
So ito, we continue sa efforts natin to yung kunin yung pahayag ng Manila LGU. Pero dito sa ating, kanina naman this morning, may mga kawani dito ng ABS na nag-a-assist din dito sa paglilinis, pagsisisi na rin ng mga kalat dito sa lugar.
Kaso mas masarap pa rin sa ano, sa probinsya tumira. Pero syempre, sa Manila kasi maraming trabaho, no?
Maraming salamat, Van Alegre. Binawi ng isang nagpakilalang alias Rene ang mga dating alegasyon niya laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa mag-amang Duterte. Giit niya, binayaran umano siya ni Senadora Risa Hontiveros noon para tumestigo sa Senado.
At nag-uwi siya sa
Itinanggihan ni Hontiveros, voluntaryo raw ang naging paglalahad ng mga testigo sa Senado at suportado ng mga dokumento.
ayos, Kidapawan.
May unang balita sa Sandra Aguinaldo.
Pebrero noong nakaraang taon, nang iharap ni Senadora Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado ukol sa mga umano'y pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang isang lalaking nakatakip ang muka at pinakilala bilang si alias Rene. Si alias Rene ay hardinero raw sa Glory Mountain Property ni Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City na nakaranas daw ng pananakit sa kamay mismo ni Quiboloy at sexual na pang-aabuso sa ibang miyembro ng KOJC.
Oo nga, no. Sa Mindanao nga. Ito, sinerch ko. Yan. Sa may Cotabato pala.
Pero isa sa pasabog na pahayag noon ni alias Rene ang nasaksihan raw niya nang dumalaw umano kay Quiboloy sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at nooy Davao City Mayor Sara Duterte.
Capital Province of area pala ng Cotabato.
Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte.
Cotabato pala. Kidapawan.
At Former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte.
Ito, sinearch ko. <laughs> Ano ba yan?
Pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag.
Ah, hindi kita. Labo.
Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Ito pa.
Nakita mo ng sarili mong mata na inilabas ang laman ng mga bag at ang laman nito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Pero ngayon, sa isang video na pinost sa YouTube at Facebook account ng isang Pagtanggol Valente, lumutang ang isang lalaking nagsasabing siya si alias Rene. Nagpakilala siya bilang si Michael Maurilio at binawi ang kanyang mga alegasyon sa pagdinig ng Senado.
Ito po yung witness, ginawang witness ni Sen. Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha.
Dami rin palang tourist spot dyan sa ano, sa Kidapawan City.
Pero ngayon, hindi na sapagkat nagsasabi na ako ng totoo. Lahat ng sinabi ko at mga kasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen. Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom.
Oy, thank you, thank you. Malaking tulong yan sa mga nagla-live stream.
Aniya, dinagdagan umano ng abogado mula sa opisina ni Senadora Risa Hontiveros ang kanyang affidavit.
Thank you. Maraming maraming salamat.
Wala rin daw katotohanan ang sinabi niya ukol sa mag-amang Duterte.
Nandun din yung alegasyon na sabi umano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot sina Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganong pangyayari.
Sabi pa ni Maurilio, binayaran umano siya ng 1 milyong piso para sabihin ang mga bagay na ito. Pinatira din daw siya sa isang condo nung panahon na yon. Ang mga sinabi ngayon ng nagpakilalang si alias Rene, tinawag ni Hontiveros na kasinungalingan. Lahat daw ng witness na iniharap sa Senate hearing tungkol kay Quiboloy ay malaya at voluntaryong nagbigay ng kanilang testimonya at mga ebidensya. Lahat daw ay may paper trail at pinatunayan pati ng ilang ahensya at opisyal. Handa raw silang ilabas ang iba't ibang screenshot at video sa tamang panahon. May rason daw sila para maniwala na pinilit o binayaran ito para madiskaril ang mga criminal proceedings laban sa pastor at pagbantaan ang kanyang mga staff at iba pang witness na nagsalita laban kay Quiboloy. Naghahanda na raw sila ng legal na hakbang laban sa aniya'y harassment at intimidation. Hindi raw nila palalampasin ang mga nasa likod ng pananakot na ito.
Wow.
Sinusubukan pa raw niyang kunin ang panig ni Quiboloy at ng mga Duterte.
Magsasubscribe din ako sa iyo. At KPA123.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Pagka nag-end yung live ko, hanapin kita. KPA123.
Kinwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang ilang dahilan ng International Criminal Court Office of the Prosecutor sa pagtutol nila sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mag-subscribe din ako sa iyo. Thank you.
Una, ang dahilan ng prosekusyon na maraming makapangyarihang kaanak at kaalyado ang dating Pangulo, kabilang ang bise, na pwede raw gamitin ang impluwensya para tulungang takasan ng dating Pangulo ang kanyang kaso.
Ayan.
Sabi riyan ni VP Duterte, hindi naman kikilalanin ang posisyon niya bilang bise sa labas ng Pilipinas.
Sige, ingat. Keep safe.
Ipinunto rin ng prosekusyon na ilang beses iginiit ng kampo ng dating Pangulo na illegal ang pagkakaaresto sa kanya.
<laughs> Sige. <laughs>
Kaya para daw masigurong haharap siya sa paglilitis, kailangan manatili siyang nakakulong.
Ingat. Okay. Next live. Okay.
Sagot dyan ng bise, dapat sa mga pahayag ng akusado lang tumutok ang ICC prosecutor at hindi sa opinyon ng kanyang pamilya.
Thank you. Thank you sa panonood. Thank you. Keep safe always. Okay.
At ikatlo, may kakayahan daw ang dating Pangulo na takutin ang mga witness sa kaso kapag nagkaroon siya ng mas malaking access sa kanyang mga koneksyon. Giit ng bise, walang ginawa ang kanyang ama sa mga witness noon at wala siyang kakayahang gawin yun ngayon.
Dami kong karga.
Noong siya ay Pangulo nga, hindi nga niya trineten yung mga biktima eh. Pangulo siya noon, meron siyang power and authority. Eh ngayon pa na nasa loob na siya ng detention, it doesn't make sense to say na magkakaroon pa siya ng influence.